1, 2, 3, 4, 5, 5,500. Merry Christmas, Tatay!
Same to you.
<laughs> Bakit naiiyak? Kala ko merry lang.
Nakikita ko kayong dalawa. Kasama ng tuwaron. Masaya na ako.
Tay. Tay. <laughs> Tay, Merry Christmas! <laughs> Bagong gupit ah. Ba't tulog na tulog?
Ay.
Ha? Tay, saan kayo galing? Ba't tulog na tulog kayo? Ha? Naalimpungatan yata si tatay. Tay, naalimpungatan kayo.
Oo. Kala ko.
Babatiin ko lang po kayo Merry Christmas. Baka hindi ako makapunta sa Christmas.
Maraming salamat.
Tay.
Thank you.
Tay, yung pamasko ko po. Pamasko ko. <laughs> Ha?
Wala pa, hindi pa dumarating.
Alin?
Pamasko ko.
<laughs> Tay, baka hindi po kasi ako makapunta ng Christmas. Pero ngayon, pumunta po ako kasi may nagpapaabot po sa inyo ng pamasko.
Maraming salamat naman, oh. Anak nyo. Oh, meron tayong pamasko.
<laughs> Sa mga apo niyo po. Tay, ano pong balak niyo sa Pasko? Ano pong ihahanda niyo?
Dito lang ako sa bahay. Dito lang ako.
Madami kayong handa, makikikain ako.
Hmm?
Makikikain po ako.
Oo!
<laughs> Ganda ng ngiti ni tatay ngayon ah. Tay, pumunta ako dito kasi ako po manghihingi ng pamasko. Meron ba kayo ibibigay sa akin, Tay?
<laughs> Wala pa, hindi pa dumarating. <laughs> Pag dumating.
<laughs> Ah, sige, Tay. Masaya naman ako na nakikita kayong masaya ngayon, Tay, no? Ang saya ni Tatay, ah. <laughs> Ikakaltas ko na po yung pamasko niyo sa akin.
Oo.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 5,500. Merry Christmas, Tatay!
Same to you.
<laughs> Tatay, yan po ang 500 galing po kay Ma'am Jolina Mendoza from Pasay City. 5,000 from Dumagit Family from Bugallon, Pangasinan.
Maraming maraming salamat sa malasakit ninyo.
Akala ko merry lang.
Hindi ko Na nakikita ko kayong dalawa. At tuwa ko. Kasama ng tuwa ron. Na ano.
Akala ko masaya lang. Bakit ano, may pag-iyak?
Masaya na ako. Kaya hindi ko talaga maano. Hindi ko matigilan. Kasayahan ko. <laughs> Pero masaya, masaya na ako dahil naabutan niyo ako ng ano, pamasko. Oh. Thank you na. Thank you sa inyong dalawa.
Bakit tay, ano pong ano nyo? Na masaya kayo tay, na may ganitong taong tumutulong sa inyo tay?
Kasayahan ko eh. <coughs> Ano na lang ako eh. Basta na <coughs> pinupuntahan niyo ako, no? Maraming maraming salamat sa inyo. Mga <coughs> nagsimalasakit sa akin, maraming maraming salamat. Lalo na sa inyong dalawa.
Salamat din po, tatay. Merry Christmas po and Happy New Year, tatay, ha. Gusto ko po ganyan kayo lagi. Huwag na kayong malulungkot. Laban lang ng laban, tay.
Hindi maalis sa akin ang ano.
Kaya niyo po yan, tay. Laban lang tayo sa buhay, di ba? Very happy na ulit. Huwag na iiyak.